Story time please yung na-experience ko sa Mount Purgatory. Alam nyo, wala naman na akong balak i-share kasi wala naman akong intention para manakot or anything. Pero if ever na meron din kayo sa mga nakaakyat na ng Mount Purgatory, if meron din kayong experiences, share nyo din naman sa comment section. Solo joiner lang ako and nung start nung trek namin, nakikipag-socialize na rin talaga ako kasi gusto ko na meron akong makasabay sa trail dahil alam ko na nga yung mga creepy experiences, nakakapanood na ako. Thankful ako kasi ang nasamahan ko is yung group ni na Ate Ging, which is tatlo sila, Ate Ging, Kuya Litz, and Kuya Dom. Shout out po sa inyo. Thank you so much sa pag-ampon sa akin, sa pagsama din sa trail. Siyempre, nakakapag-usap-usap na rin kami along the trail, ganyan. So after naming makarating sa Mount Pac, ayan na yung start ng Mossy Forest. Before yung Mossy Forest na yan, nakapag-lunch na ako and nakapagpahinga na rin kami sa may Mount Pac. So, hindi naman ako yung sobrang pagod na pagod. Siguro one hour or two hours of walking na sa Mossy Forest. Lima kami that time na sweeper kasama yung isang guide. Medyo nauna ako that time, kaya from time to time, nililingon ko sila kung kasunod ko na sila. Tapos that time nga, nung paglingon ko, nandun si Ate Ging, halos katabi ko lang, siguro mga two or three steps away lang. Tapos sabi sa akin ni Ate Ging, sige, mauna ka na. Ayun sila oh. Tapos sinundan niya ng tingin yung nasa likod. That time, nagtataka ako, sabi ko, bakit kaya hindi kumukurap si Ate Ging? Sabi ko pa, siguro pa, baka pagod lang. Tapos nung lumingon ulit ako, like as in seconds lang, bigla siyang nawala sa tabi ko. And then maya-maya, papunta pa lang sa akin sina Kuya Litz, Kuya Doms, at si Ate Ging sa likod. Sobrang takang-taka talaga ako that time kasi nga seconds lang yung pagitan talaga, as in nakausap ko talaga. And then nung papalapit na sila sa akin, tinanong ko si Ate Ging, sabi ko, Ate Ging, galing ka ba dito? Bumalik ka lang? Ang sagot niya is no. Ang sabi niya sa akin, sabi niya, hindi, nagpahinga kami doon. Sabi niya ganon. And that time, nung kausap ko siya na tinuro niya na nasa likod sila, hindi ko masyadong makikita na nandun silang tatlo kasi medyo paliko yun, so medyo natatakpan ng mga puno. And then, nung medyo nabanggit ko sa kanila yung story na yon, medyo tumahimik na kaming lahat at nagsibilisan kami ng lakad. Hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako pag naaalala ko. Pero if ever man siguro na balak niyong akyatin is go lang.
Hello Mina, part one to kasi medyo mahaba yung story ko. So ito yung story na pinaka-worst na na-experience ko na mumu dito sa Japan. So ito yung mag-ina sa shower room. Disclaimer lang, experience ko to at hindi lahat ng, na, ng bahay dito sa Japan ay may ganito. So way back two thousand seventeen, dumating ako dito sa Japan. On that same year, nagka-jowa ko ng Hapon. Yung jowa kong Hapon, ten years na siyang tumitira doon sa bahay niya. Yung bahay niya is one D K. Yung pagpasok mo, kusina agad, sa gilid, shower, tas sa unahan, toire, tas diretso kwarto. Walang sala, gano'n. So, may time na niyaya ako ng jowa ko, which is asawa ko na ngayon, na matulog sa apato niya. Pero, wala siya. Kasi yung trabaho niya dati, call center siya sa taxi. Yung parang pag nagyuya ko, pag na may reservation sa taxi, siya yung sumasagot. Ganon yung trabaho niya. So, yung trabaho niya is from eight thirty to four forty-five A M. eight thirty P M to four forty-five A M. Ngayon, nung dumating ako sa kwarto niya, sabi niya, i-lock ko yung door. At ito yung bilin niya sa akin, huwag na huwag mong papatay ng ilaw ng shower room. Siyempre ako nagtaka. Siguro mas magkonti lang yung charge ng light sa shower room kaysa sa yung tik-tik-tik <laughs> ganon na, na lights sa kwarto. Sabi ko sa kanya, oo. Ngayon, nung umalis siya, before pala siya umalis, sabi niya, tatawag ako ng mga alauna. So ito na nga. Pagdating niya sa kaisha or sa company niya, tumawag siya. Sabi niya, matulog ka na. Mga alas nuwebe na yon mahigit. Sa sobrang tigas ng ulo ko at hindi talaga ako nakakatulog ng may sobrang ilaw, pinatay ko ang lights sa shower room. So doon nag-start yung pinaka-worst na na-experience ko dito sa Japan. Pagpatay ko ng shower room, pagpatay ko ng ilaw sa shower room, pumunta ako sa kwarto. Yung kwarto kasi dito sa Japan, pag ganito. Ganyan, ganyan. Pero ito kahoy eh. Yung sa apato niya is parang glass, ganon. Pag may tao sa labas, makikita mo yon kasi nga, glass siya, mostly glass. Hindi ko alam sa iba. Ngayon, may konting ilaw pa. Siyempre, may ilaw sa labas eh. Nakikita siya, may reflection siya pag andun sa kusina. Pagkapasok, pagkapasok pa lang talaga sa kwarto, may nakita akong bata na shadow. Ah, yung balahibo ko. So, nagtaka ako, sabi ko, bakit may bata? So, pumunta ako, bumalik ako. Hindi pa ako nakakahiga ha. Bumalik ako, walang bata. Pagkabalik ko sa kwarto, babae naman. Doon ako nag-start na parang, ay, iba na to. So, tumawag ako sa jowa ko, which is, asawa ko na ngayon. Tumawag ako sa jowa ko, sabi ko, may tao, ganito, ganyan. Pinatay mo ba ang ilaw sa shower room? Yun ang sagot niya.
Sabi ko, oo. Sabi ko sa'yo, huwag mong patayin ang ilaw sa shower room. Ganon ang pagkasabi niya. Siyempre, inon ko ulit. Ganon. Medyo mahaba na yung time. Part two na tayo. So, bago ko pala na-on yung light sa shower room, ang una kong in-on is yung light sa loob ng kwarto niya. Yung lights na hihilain mo siya ng dalawang beses before siya mag-on. So, yung pag-on niya, hindi agad siya nag-on. Nag tit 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 tit, ganun <laughs> yun. Before siya mag-on ng white. So, nilakasan ko yung loob ko, inon ko yung lights doon sa shower room. Yung lights para sa shower room is ipipress lang. Pagkabalik ng kwarto, as in, nagkumot agad ako. Pero, nasa isip ko, hindi na ako makakatulog pag sobrang lights. So, ang ginawa ko, ginawa kong orange. Yung hihilain mo siya ng dalawang beses before mag-orange. Ganon. Maliwanag pa din kasi may orange yung nasa, nasa kwarto niya. Tapos, lights naman doon sa may kusina. Hindi kalayuan ha, yung kwarto at saka kusina. Mga four steps lang, ganon. Ngayon, mga around eleven, ang narinig ko naman is takbo. Hindi sa sahig, kundi sa, tawag nito, ayan, sa kisame. Takbo sa kisame. At alam kong hindi talaga yun sa second floor. Take note, yung sinasabi kong footstep, may ebidensya yun pagdating ng jowa ko in that morning. Ngayon, yun na nga, narinig kong footstep, takot na takot na talaga ako. So, ang kama pala ng jowa ko is kama, diba? Tas ganito na. Ganito. Tas pagkalabas, sampayan na agad. So, sobrang liit ng kwarto ng jowa ko. Sobrang yung, yung sound ng takbo, ng lakad. So, alam ko talagang hindi sa second floor yun. Kasi alam namang bata eh. So, ang ginawa ko, ito yung kama niya, diba? Tapos ito yung window, yung nag-open. Diyan ako sa gitna. Ang liit ng space ha. Diyan ako sa gitna. Tapos, kumuha ko ng kumot. Gumanon ako. Sobrang takot talaga ako noon ng time. Disclaimer lang, gusto kong umuwi, pero hindi ako makauwi kasi sinundo ako ng jowa ko. May bike pa ako nung trainee ako. Tapos winter pa. Ayun na nga, continue lang yung prayer ko na, Lord, ignem ko rin masalim area pak eurum. Ganun yung ginagawa ko, yung Latin word na alam ko. Medyo nahimas-himasan ako, tumawag nga yung jowa ko ng one. So pagkatawag niya, sabi niya, kamusta, ganun. Sabi ko, hindi ako makatulog kasi nga, hindi, hindi talaga may yapak sa, ano, sa roof, ganun. Sabi niya, hintayin mo lang ako, hintayin mo lang ako. So akala ko talaga pupuntahan niya ako. Pero hindi. Ngayon, mga after, after ng pagkatawag niya, mga ten minutes, yung shadow ng babae at saka yung bata, nakita ko ulit. Ay, yung balahibo ko. Balahibo ko tumatayo na. Kasi nare-remember ko siya. So nakita ko yung shadow ng mag-ina. Mag-ina sila ha.
So, ayun na nga, around three na, dun pa din ako sa parang ganito, parang space, maliit na space ng kama at saka yung window. Nakita ko talaga yung shadow na pag siya, pa-left siya, parang papunta talaga ng shower. <laughs> Yung balahibo ko. Next video, kasi medyo mahaba na. Yung balahibo ko, no? Diyos ko, Lord. Ayun na nga, nakita ko yung shadow na pumasok talaga sa shower room. So, yung light sa shower room, naka-on pa din ah, naka-on pa din. Nakikita ko lang talaga na parang lumalayo yung white na entity papunta doon sa shower room, yung balahibo ko, Diyos ko Lord. Hindi talaga ako mapakali. Around three A M, doon nag-start talaga yung sobra. Parang feeling ko talaga, parang mabubuang na talaga ako. Yung shower room, di ba may nozzle? Yung, yung daanan talaga ng tubig. Nag-on. So, sobrang takot ko. Lumabas ako dito. Winter ha, take note, winter yun. Lumabas ako sa, eto, eto, inopen ko to. Inopen ko yan. Lumabas ako sa sampayan mismo. Pero hindi ka makakalabas kasi may, may ano eh, may fence. Mahaba yung fence, hindi ka makakaakyat. Ngayon, sobrang takot ko. Tinitignan ko talaga. Tinitignan ko kung may tao o wala. Kung nakalock ba o wala. Lord, ganun. Walang tao eh. Ang lamig sa labas eh. So, andun lang ako ah. Andun lang ako. Hindi ko napansin yung oras. Hindi ko napansin yung oras. So, pag winter pala, ano ha, yung lights, yung lights pag nag-morning na, medyo, medyo late. So, around four fifteen, may nag-doorbell. Hindi ako makalabas. <laughs> Hindi ako makalabas. Sabi ko, hindi ako pwedeng lumabas doon sa, sa door. Parang hindi ako pwedeng, hindi talaga. Kahit malamig, hindi talaga. Ngayon, ang jowa ko, nagpark siya sa harap. Yung parking talaga niya is nasa gilid ng apato niya. Hindi ko alam bakit sa harap siya nagpark. Hindi ko pa alam na jowa yung nagpingpong ha. Takot na takot na talaga ako. So, hindi ko na nga open yung, yung door. Hindi ko alam na jowa ko pala yung nag, nagdo-doorbell. Ngayon, lumiko siya. Tapos sabi niya, i-open mo yung door. Sabi ko, hindi, hindi talaga ako papasok. Sabi niya, hindi ako makakapasok, hindi mo yun in-open kasi naka-double lock eh. So, medyo, sabi niya, huwag ka mag-alala, titignan naman kita. I-open mo yung, eto, yung door. So, inopen ko siya. Nilaksan ko yung loob ko. Naka-on pa yung shower ha. Yung pa-on pa yung shower. Nilaksan ko yung loob ko. Inopen ko yung door. Inopen ko yung, yung parang second lock. Yung parang iga ganun. Ilalak siya, diba? Inopen ko lang siya. Takbo ako ulit. Takbo ako sa kanya. Sabi ko, hindi, hindi talaga kaya ako. Sabi niya, papasok na ako. So, pagkapasok niya, sabi niya, sinabi ko sa'yo, diba? Pinagalitan ako ah. Sabi niya, sabi niya, sinabi ko sa'yo, diba, na huwag mo papatayin yung ilaw sa shower room. Ayan tuloy, sabi niya.
So ako, sa sobrang, sa sobrang kaba ko, umiyak lang talaga ako ng umiyak. Hindi ko kasi alam, ganito, ganyan, gano'n. So, kinuwento niya sa akin na ang bahay na pala, ang before daw siya pumasok sa bahay na, na yon, doon sa one D K na yon, may ina daw na pinatay niya yung anak niya, tapos nagpakamatay din siya. So, yung, ang bigat ng pakiramdam ko. So, parang nilunod niya yung anak niya sa, ang bigat ng pakiramdam ko. Nilunod niya yung anak niya sa parang ofuro, tapos siya din nagpakamatay. So, yun. Tapos, sabi niya, parang hindi daw, hindi daw mapakali yung spirito, kaya ganun. So, siya daw sanay na, pero ako daw, masanay na lang daw, kasi doon kami titira. So, ako hindi talaga ako titira dito. Yung sa footstep naman, kinaumagahan, may footstep na black. Bata talaga siya. So, sabi ng jowa ko, mawawala din yan. So, sa katagal pa naman niya doon sa bahay na yun, alam na na yung mga galawan. So, sabi ng jowa ko na instead daw matakot, kaawaan na lang daw. Kasi nga daw, hindi daw nagiging peaceful. <laughs> Yung balahibo ko na naman tumatayo. Sabi niya kasi, sa naging experience niya, yung una niya na experience, ganun nga takot din. Pero, nung kalaunan daw, habang tumatagal, naaawa daw siya kasi feeling niya daw, pag pinatay yung ilaw, nagagalit yung mama, yung mama ng bata. Kasi feeling niya daw, gusto niyang ilawan yung anak niya. So, yun yung sabi ng jowa ko dati. So, fast forward, nagkaanak na ako, kinasal na kami, nanganak ako sa Pilipinas. Sa pagkabalik ko sa Japan, doon pa din kami nakatira ng isang taon. Ikwento ko ulit sa inyo, pero as of now, matutulog muna ako. Ikwento ko sa inyo sa susunod yung kwento naman dito sa bahay.
Kwento nakakatakot muna tayo mga sweetie. Alam niyo ba dito sa Japan ay napakadami ko naging experience about sa multo. Nung wala pa kaming anak ni Papa, lagi kami nagta-travel nung araw.
To.
As in, nagala kami araw-araw ni Papa basta natapos yung kanyang trabaho ng alas tres.
Araw.
And then kapag Friday night naman ay nag-iempake na ako dahil nagta-travel kami ng Saturday, Sunday, and then madaling araw na kami ng Monday uuwi. And madalas sa kotse lang kami natutulog dahil yung kotse ng asawa ko that time ay nagiging full flat. Kaya laking tipid ka kaysa nag-hotel.
Bed.
At the same time, marami rin naman mga parking dito sa Japan na marami kang pwede mong parkingan ng libre.
Mat.
Lalo na doon sa mga parke or mga service area. At ang pinaka the best doon guys, may mga C R kaya hindi ka mamomroblema kung sakaling kinakailangan mo magbanyo.
Area.
At kahit liblib na parking ka pa magpunta guys, meron ka makikita talagang banyo at high-tech pa minsan.
Nyo.
Isang araw sa pagka-travel namin ni Papa, nagpark kami sa isang parke na kung saan ay liblib na lugar siya.
Isang
At dahil liblib na lugar nga siya, hindi siya masyadong puntahin ng tao.
Siya.
Kaya wala ibang sasakyan kundi kami lang ni Papa at yung sasakyan namin ay nakatapat mismo sa harapan ng C At dahil alam nga ni Papa na lagi ako naiihi at halos apat na beses akong bumabangon sa gabi guys para lang umihi.
O. R.
Hindi sa kahimbingan ng tulog namin, bigla akong nagising kasi nga naiihi ako.
E.
Tapos ginising ko si Papa, sabi ko samahan mo ko kahit doon ka lang umupo sa harapan ng kotse. At dahil liblib nga yung lugar at walang tao ay natatakot din syempre yung lola nyo. Although high-tech naman yung C R guys dahil sliding door siya. At bibilib ka lang dyan sa asawa ko kahit na anong sarap ng tulog niyan, babangon at babangon niya.
Siya.
Basta sinabi ko na samahan niya ako magsi-C R. At dahil nga nakatapat yung kotse namin mismo sa harapan ng C R, hindi na ako nag-ask pa kay Papa na samahan niya ako hanggang loob.
R.
At doon lang siya nakatanaw sa akin sa upuan kung saan nasa harapan lang din siya ng kotse. At yung pintuan ng C R na yun ay glass door kung saan ay may sensor siya na kapag may tumapat na tao ay kusa siyang bubukas and then sasarado siya ng kusa.
At
So syempre yung C R na yun guys, bukod yung panlalaki, bukod yung pambabae.
sa.
So pambabae tayo pumasok. At yung C R na yun ay hindi kalakihan, meron lang siyang anim na divider.
At
At nakakita tayo ng salamin, so nanalamin muna yung lola nyo bago tayo pumasok sa C R. And then namili din tayo syempre guys kasi may dalawa silang klase ng toilet dito. Yung isa ay western style at yung isa ay Japanese style, kung saan ay naka-squat ka. At syempre pinili ng lola nyo ay yung western style at dahil winter ng time na yon, mainit-init kapag umupo ka sa bowl.
ka. Syempre
Syempre pagpasok ng lola nyo, ano pa bang gagawin natin? Kundi huhubarin natin yung ating pambaba, saka tayo uupo. And then alam nyo ba dito ang mga C R ay open yung ilalim, kaya makikita mo kung may nagsi-C R na katabi. At habang nasa kalagitnaan ng pag-ihi yung lola nyo, biglang narinig ko yung sliding door bumukas. Kaya sabi ko, aba, may bagong dumating siguro na nagpark at naiihi. And then pumasok siya sa katabing C R kung saan ay nakikita ko yung anino niya. So yun yung lola nyo, may pagkamarites habang umiihi tayo, tinitignan ko naman siya, ay sabi ko naguhubad. Kasi nga nakikita ko yung anino niya.
niya.
Tapos magpo-flush na sana ako nang bigla na lang siya nag-flush ng toilet niya. Kaya naman nagmadali ako mag-flush para makalabas kagad at makita ko kung sino yung pumasok at anong itsura niya.
Niya.
At ayun na nga, nagmamadaling lumabas yung lola nyo at paglabas ko guys, wala ako nakitang tao. Kasi ang mga Hapon supposed to be guys, pagkatapos na pagkatapos niya mag-C R, sigurado naghuhugas niya ng kamay. Pero nagtataka nga ako bakit wala akong nakitang tao at hindi ko narinig yung sliding door na bumukas.
Pero
Kaya naman ang ginawa ng lola nyo ay sinilip ko isa-isa yung pintuan ng mga C R kung may tao sa loob. At ganun din yung katabi kong toilet.
at loob. As in
Wala akong nakita, kaya naman nagmadali ako lumabas para makita ko kung may sasakyan ba nagpark sa aming tabi.
tapos
Tapos nakita ko si Papa na nakaupo pa rin sa harap na habang naghihintay ay antok na antok ang itsura. At syempre pagkasakay na pagkasakay, ang tanong ko kagad kay Papa, may nakita ka bang na dumating na sasakyan at magsi-C R na babae? At ang sinagot sa atin ni Papa, wala siya nakitang sasakyan, wala rin siya nakitang pumasok na babae. At syempre isa lang ang nasa isip ko, pinagbintangan ko yung asawa ko na baka tinatakot niya ako, pero syempre hindi niya yung gagawin. At ang pinagtataka ko guys ay hindi tumunog yung sliding door sakaling siya ay lalabas. At isa pa sa pinagtataka ko ay halos sabay lang kami lumabas ng C R kung bakit hindi ko siya nakita. At ayun na nga, kinuwento ko nga kay Papa na may nakita ko nakatabi ko na nagsi-C R, nakita kita ko yung kanyang anino. At ang akala naman ni Papa ay tinatakot ko lang siya. At ang nakakapagtaka guys, ultimo yung kanyang pag-flash ay dinig na dinig ko. Kaya naman si Papa, para masatisfied lang sa kwento ko, ay bumaba ng sasakyan at chinek niya kung may mga sasakyan bang nakapark dito sa paligid namin kahit sa madidilim na lugar. Pero wala talaga.